Ayan, oh. Ayan, oh, basura namin, oh. Ayan, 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 ayan. Ito pa. Oh, dami.
Ay, ano ako. Huwag mo kami kuhaan, ha?
Hindi, ah. Hindi naman eh.
Huwag mo kami kuhaan. Bahala ka.
Ayan yung pogi, oh. Dami, oh. Ayaw nila. Haba ng basura kasi paano makakadaan ng basura? Ayan, oh.
Parang may mga ano eh.
Ayan ang mga nakaharang sa dadaanan ng aming basura. Dapat papasok. Aray naman. Dapat papasok ang basura kaso maraming nakaharang. O, yan, o. Paano makapasok sa amin ang basura? Dahil maraming nakaharang. O, ayan, o. Mga nagtatapon na yan doon, o. Hindi naman dapat doon itatapon nyo. O. Ano, ang daming mga nakaparking. Oh, ang daming mga nakaparking. Hindi makapasok yung basura. Ito na nga, oh, binablog na nga daw nila, oh. <laughs> Ano, oh, ayan, oh, hindi makapasok. Oh, yan, oh.
Vlog ba yan? Vlog ba yan?
Oh, ayun, yung magandang babae.
Yung mayaman sa sapa yan, ay guys, yung mayaman sa sapa.
Ayan. <laughs> Ayan, ang mayaman na baybay sapa. Ayan, oh.
Tumigil!
Pinaano namin kasi puro hindi mo pa basura sa amin.
Mabangki.
Eh, paano nga mangyayari dyan, oh. Oh, tingnan mo yan, oh.
Naman, no.
Oh.
Pero ano yan, it's fine. Ayun nga.
Ayan, ayan naman, laki ng bahay. Ang ganda ng kanyang tindahan, oh.
Pero yan mayaman sa sapa.
Oh, yan ang mayaman.
Tumigil ka, Mali. Ikaw nga dyan. Yung mayaman sa sapa, guys.
Oh, kaya pareho silang donya, para walang gulo. <laughs>
Yan kamukha ng donya. Oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh.
Video mo, tayo, mga nakaharang na ano.
Oo, oh, meron na yan.
Lanya.
Bye-bye! Padala ko pala yung ano mamaya. Ayan, oh, mga nakaharang, oh.
Sige, yung mga
Pupunta yan dito, sabi ni Chairman.
Oh.
Malabo na nga daw eh.
Nino?
Ha?
Malabo.
Sino ba sabi?
Kailangan magtapon na tayo.
Oh, di na, reklamo na kayo.
O, reklamo na kayo.
Ayan, oh, ang layo niyan. Doon pa yan, sa dulo pa yan.
Ang layo Hinahakutan yan.
Oh, doon pa yan sa dulo. Ayan, oh, mga bata. Oh, ayan, oh, mga nagtatapon ng basura. Oh, nag-away-away na. Nag-away-away na mga bata sa pagtatapon ng basura. Oh, yan. Oh.
Wala, inagaw na nga yan eh.
Oh. Oh, ayan pa. Oh, si Nunoy, oh, nagtatapon ng basura. Oh, ayan, si Ruel, nagtatapon ng basura. Ha? Kasama, ha? Ayaw na nga pasukin sa amin kasi nga sa mga nakaharang, alam mo naman. Oh. Kaya yan, oh, inaano na namin yung mga nakaharang na yan, oh. Oh, ayan, yung mga bata doon sa amin. Yan, yan, oh. Tingnan mo, meron pang palambak na iniwan lang dito. Ayan, oh, ayan, ayan. Si ano yan, si Lani.
Ano yan?
Hello, Lan. Hello. Ha? Ikaw? Oh, di ba?
Bakit?
Ah, wala, kinukuhaan kita pa. Di ba, ang ganda mo, para kang Donya. Ayan ang tindahan ni Donya.
Sino ba yan? Yan yung bigasan ng Baybay Sapa, guys.
Ay, ang bigas, ang baybay sapa.
O, di ba? Yan yung malaking bigasan sa Sapa.
Ayan. Dating maliit, ngayon lumaki na. Yumayaman na siya.
Vlog.
Oh, di ba? Ayan. Oh, ayan.
Bigasan ng Sapa, guys.
Oh.
Dito kami bumibili ng bigas, guys.
Oh, ayan. Oh.
Kasi ng kamera kaya.
La!
Tawag kami sa...
Sila may salarin na hindi makapasok.
Nang alin? Eh, marami nga raw nakabarada.
Saan?
Doon.
Ah, doon, hindi dito. Malawag dito.
Kaya nga, doon na namin inanuhan. Eh, hindi na raw papasok.
Doon ang
Eh. Ayaw na raw pumasok ni Kuya Ray dito dahil maluwag eh.
Doon banda Ate Tess, sapo mo.
Oo. Ha? Maarte rin eh.
maarte din.
Alam mo naman din yan.
Arte niyan.
Ayaw na ni, ano sabi?
Dami niyang kaaway dito.
Maarte yung driver, hindi niya pupunta dito.
Maarte.
Pag sinabi niya mamayang hapon, ang sabi mamayang hapon daw dito, hindi niya babalik. Bumabalik pa na hapon yan, di ba hindi?
Malabo na yan.
Oo.
Hindi na yan. Kaya kailangan, sabi ni Pilates,
Ano siya,
So, ang may problema yan, driver.
magtapon ka na. Ayun nga, ayaw dumiretso.
dapat siya ang ireklamo mo. Hindi yung ano dito.
Ang nangyari, sabi ko may panambak, eh, tatapusin daw.
Kasi hindi nga, inaano nga, inaakit pa nga namin dito eh.
Eh, tapon ka rin.
Sira ulo rin siya eh.
Driver ang may problema, hindi yung sa lugar natin. Kasi kung gustuhin nila, kaya.
Ah, naririnig niyo ha, driver daw. Driver daw may problema. O yan si Nini.
Bakit?
Walang problema, oh. Ayan, oh. Driver daw. Driver ang may problema. Ayaw niyang masagi yung kanyang truck ng basura. Kaya kami, oh, doon sa dulo pa namin tinapon. Oy! Oy, pupus natin to. Pupuspusan natin. Ayan, ayan. Sige, tapon pa kayo.
Kanino yung palambak na yan?
Sa akin yan, inakot ko na nga eh, nakakadaan man yung truck.
Arte lang eh, no?
Hindi, doon daw hindi makadaan eh.
Hindi. Kaya.
Dumaan na nga kahapon yung malaking van dyan eh.
Kaya nga.
Kaninang umaga, hinakot ko na yan.
Aga-aga siya naghakot ng ano, buhangin.
Alas 3 ng madaling araw, inakot ko na yung nasa gilid. Tingnan mo, laki na nabawas.
Para makadaan lang.
Ito kay Rose to.
Hindi, kaya naman. Sabi nga ni Kuya Hermie, kaya niyang pumasok, kaya naman niya kung sa kakayanin. Eh, yung van nga na tawag nga, yung naghahakot nga ng mga buhangin, di ba? Kaya, yung malaking truck.
Van kahapon na malaki na puti pagkasya dyan eh.
Oh.
Nakadaan dyan. Sabi ko, kasya naman. Tubo.
Sabi nga, yun nga daw ang nireklamo, yung driver.
Videoan mo na. Ha?
Yung driver nga daw, hindi raw yung lugar natin. <laughs>
Ayaw lang niyang pumasok. Maliit naman yung truck, di ba?
Malit nga ngayon.
Ayaw lang niyang pumasok talaga.
Ano, oh, mga nagtatapon ng basura, oh. Dito na ako. Yeah, si Jenny, oh.
Ano ka lang, hirap na.
Inutusan lang ako nito. Yan, yan, yan. Oh, ang dami, oh. Tingnan mo, hirap, no?
Hi guys, welcome to my...
Hi! Hello! Oh, ayan, isa pa doon niya. Oh, yan. Oh.
Hello, buddy.
<laughs> Oh, ano mo? Mayaman na rin nandun.
Kanino yan na vlog?
<laughs> Kay Mali.
Hi, guys.
Panoorin nyo, yan, ah. Ayan.
Hi, guys. Welcome to my vlog. Ay, hindi pala akin yan. Hi,
<laughs>
hindi pala akin eh.
Ayan, oh, ayan, oh, oh. Tapon pa more! Tapon pa more ng basura nyo.
Walang may tapon, hindi naman siya pupunta dito.
Kaya nga, tapon pa more. Ayan, ha.
Ate Tekla! Naputok na po ako to.
Ay, hindi ka kay Dora 5 piso. Yan, oh, ayan pa, oh.
Lang.
Oh, bakit? Magkano gusto mo?
1 million. Tama na yan.
Ayun, oh, ayun, oh, yun. Ayan, dumarating pa yan, oh. Simula yan dito hanggang doon. Ay, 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 ay. Dito pa, dito nagsisimula ang tapunan niya. Ito mga tao na to, ito ang dito sa looban. Tapos doon yung dulo na ng pinanggalingan ko. Yun, doon namin tinatapon yung basura. Pero yung iba ng mga residente ito, tulad niya, yung pogi na yan. Oh, ayan.
Ay, andito kami ngayon sa ano, sa Patrick Bell.
Oh, sabi na, ayan, ayan, oh, dito nagsisimula yan.
Tatapon kami ng basura.
Ay, mga residente dito nandun sa pinanggalingan ko. Doon nila itinapon. Haba, no? Layo. Ayan, ayan, oh, ayan, oh. Doon pa yun, doon pa yun sa dulo. Yan, papasok pa yan dyan. Ayan, si Ate Julie. Nagtapon ng basura. Hindi akin tong vlogger. <laughs> Inutusan lang ako. Yan, galing dyan yung tao. Ayan, oh, ayan, oh, naglalaba.
Doon ako
Saan pa? Hi, Neng! Mag-TikTok oh, mag-TikTok! Ayan, oh, yan. Oh, doon yan magtatapon pa yan. Doon sa pinanggalingan ko. Oo. Oh, yan. Doon yan. Oh. Ang layo na tinatapunan namin, ano? Kasi ayaw pumasok na. Ayaw pumasok ng driver ng basura dito sa amin. Kahit kaya naman, ayaw niyang pumasok. Kaya mga tao dito, doon magtatapon sa dulo sa pinanggalingan ko. Yan, oh.
Ayaw nga eh.
Ayaw niyang pumasok. Ayan, oh. Kay Mali ko. Kay Mali. Oh, natapon na. Ayan na. Ayan na tayo. Natapon na. Ngaw, ngaw, ngaw. Yan, oh. Diba? Oh, ayan, oh. Ayan. Ah, si Bombay. Bombay. Hi. Good morning. Good morning. Ano yan? Oh, bubog. Kunin nyo, ha. Teka muna. Oh.
Yan, ang mahirap kamong ayaw pumasok
Ito si Lisa. Yan, oh.
ang basura dito. Ganyan nangyayari.
Ayan, ako. Ayan, oh. Okay na, okay na. Okay na. Uwi na kami, uwi na kami. Tapos na kami. Maluwag-luwag naman yan. Kaya naman yung truck pumasok. Ayaw lang niyang pumasok. Kasi na, ano siya, sumasagi daw yung bahay niya ay yung truck niya sa mga ano. Di, ang luwag, oh. Oh, sige na po. Oh, hi! Oh, di ba? Oh. Hanap na.
Bablog mo tayo. Maganda yung magpaka dito yung mga ganyan.
Hindi, si kay Mali to.
Ganito yung documentary tawag dyan.
Ayan, oh, tingnan mo, oh. Asa na ba yung may-ari nito? Umuwi na?
Doon.
Umuwi na yan. Oh, ayan, oh, ayan, oh.
Ganito yung buhay sa amin.
Oh, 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 ganyan, oh.
Hirap, mahirap lang.